Okay mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Balik day, isa nagbabaklas tayo ng forma. So kahapon, isa nag-flooring tayo. Ayan. So kung mapapansin nyo mga master, yung gilid natin, isa binuhusan po natin ng abo. So almost tatlong hollow block din yan. Bali, kaya binuhusan po natin yan gawa ng yung lupa sa kabila isa mataas. So kapag umuulan, so tumitilas daw sabi ni client dun sa kabilang bahay. So ginawa na lang natin dito, isa nilagay natin sa harap para hindi siya tumilas. Ayan. So bali ngayon, isa nagpe-prepare na tayo rito. Ayan, yung sa ating kasama, isa sa pagbabakal naman siya. So steelman po. Ayan mga master.
BBO mo na lang yun.
Ha?
Yun yung pagpuputol ng bakal.
Alin?
BBO mo.
Hindi oh.
Voice over.
Oh, voice over na lang.
Dahil tinutukan ko. Ano?
So meron tayo dito naghahakot ng hollow block tsaka nagpe-prepare ng ating para sa ating asintada. Ayan. So yung dalawang labor natin. So kahapon mga master, bali sinabay ko na rito yung para sa convenience outlet natin. So kinawad ko na lang siya para di natin siya iabang kasi buo siya, so mahirapan tayo mag-insert. So okay na mga master. Ayan. So maganda na. Okay, so yun mga master, bali starting na tayo rito ng pag CCHP layering. Purman, harap ka muna rito. Yan, parang tumataba na si Purman namin ah.
<laughs> Yan, balik ko na.
Puro pagkain ng kinakain namin dito, sasarap.
Alaga ng semento yan.
<laughs> Ayan. So bali ito naman titry natin. Ayan. So mag-ano tayo, asintada.
Ay, ito, busay ang taas ito.
Tatlong hollow block.
Ito.
Dahil sa pag-ibig.
Diyan, doon ulit bibili tayo. Doon ulit tayo bibili.
September 19, 2025, Friday, 3 to 4 p.m.
Scam ba yun?
Mga batang ama, mga batang ama. Kaya, Calvin, halo! Calvin, alagaan mo tong ano mo, kutsara mo. Dahil abot pa yan hanggang December.
Nagpa-x-ray ang Ate Weng. Nagpa-x-ray. Dito sa ganito. May nakitang kakaibang bagay doon sa karne.
Ay, hindi, nakakatulog.
Magaling pa yata sa tabing dagat eh, no? Nagbulagta doon, ano? Yung sa kalasingan.
Makakatulog ka ng tubig.
Hindi, sa taas-taas naman. Taas ang katabi mo yung pag-gising.
Okay mga master, bali nakakailang patong na tayo. So nakatatlong patong na tayo mga master. So after tatlong patong, so nagbabagal tayo para sa ating horizontal. Ayan. So sa kabila naman, ay mamaya ko napapatungan sila. Okay?
Bakit? <laughs> Nagtataka, boss. <laughs> Nag-uusap-usap nga kanina eh. Kausap si Foreman.
Pinuputol daw.
<laughs>
Bakit?
So yung mga master, bali tapos na pala tayo.
Mas maganda pa talaga yung unang yung quality 3.2 lang.
So nakailang patong din tayo rito, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Pero kung pinta sa akin ni Kelvin na lang eh. Bibili ko pa yun.
So bali nakawalong patong dito mga master. Ayan.
Ganda lang to.
So by tomorrow is a continuation tayo ng CHB layering. So ang CHB layering natin, 2 to 3 days. So diretso agad tayo abang sa taas para sa magiging biga natin.
Ito na kaya.
Then mga ano na, sa mga biga na tayo. Ayan mga master, so mag-i-slab tayo. Ayan. So bali mga master, nga ika-day 10 na po natin ngayon. So kita nyo naman yung naging progress natin. So mabilis po. Okay? So yun lang muna. Maraming salamat po.